Balita naman tayo sa Metro Manila. Nahirapang sumakay ang ilang mga pasahero sa Maynila dahil sa kakulangan ng masasakyang jeep. Hindi sumunod sa mandatong consolidation ng Paco Rotonda Nagtahan Jeepney Operators and Drivers Association Incorporated. Kaya ngayon, hindi na sila madalas namamasada. Isang ikot lang daw tuwing umaga ang uh, binabiyahe nila para may makain. Pero mukhang hindi na sila talagang makakabiyahe dahil napagkasunduan na raw ng L T F R B na walang ibibigay na isang taong palugit sa mga hindi nagpa-consolidate. Pagmumultahin na rin daw ng limampung libong piso ang mga kolorum at bukod sa pag-impound sa sasakyan at isang taong suspension ng lisensya. Posible na rin daw makulong sa paglabag sa Public Service Act. Samantala, naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B laban sa tsoper ng jeep na pinababa ang isang pasahero dahil sa kanyang katawan. Sa utos ng ahensya, dapat dumalo ang driver sa pagdinig sa June fourteen. Malinaw daw kasing diskriminasyon ang insidente. Biyernes ng gabi nang sumakay ang pasaherong si Joy Gutierrez ng jeep na may rutang Baclaran Sucat Parañaque. Pero tinaboy raw siya ng driver dahil sa kanyang timbang at ma- ma- mapaplatan daw siya ng gulong. Dahil dito, inireklamo ni Gutierrez ng unjust vexation ang nasabing tsuper. Samantala, ilang truck naman na dumaraan sa Maynila ang uh, nabiktima ng tinaguriang Jumper Boys. Tinitira nila ang mga laman ng mga truck na nakatigil sa stoplight gaya ng mga bakal. Hirap na raw ang barangay na hulihin ang Jumper Boys dahil binabato sila ng mga ito kapag sinisita. Dagdag problema rin daw ang ilan sa kanila dahil menor de edad pa. Sa ngayon, ginagawa na raw nila ng paraan para mahuli ang Jumper Boys. Pinayuhan naman nila ang mga pahinante at driver na ilak ng mabuti ang kanilang mga karga.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.